Okay, finishing na. Puki ng ina. Ito mga boss, oh, solid mga trabaho rito. Ayan oh. Walling. Kisame. Astig to mga brad. Tignan nyo. Ayan oh. Diba? Malinis tignan. Kahit tapatan natin ng ilaw yan eh. Makikita nyo eh. Ayan oh. Kita mo ba? Ulitin natin. Kahit tapatan natin ng ilaw. Hmm. Kita nyo yan? Hmm. Okay na, kita nyo ba yan? Kita nyo yun? Isa, dalawa, tatlo. Tatlong pader. It's a prank! Okay nang yan yan. Pwede na raw yan eh. <laughs> Pwede na raw yan. Bahala siya dyan. Okay lang naman sa akin. Kasi dito naman daw yung ilaw sa gitna. Ayan. Dito ganun din. Kasi semi-gloss ko na to eh. Dito na lang daw ako babase. Kung ano lang itatamaan ng ilaw, yun lang yung aayusin ko. Ayan. Kung anong tatamaan ng ilaw, yun ang aayusin. Pero sa akin kasi, mas maganda kahit tapatan mo ng ilaw, maayos pa rin. Ayan, pag tinignan mo sa malayo, okay, di ba? Walang bahid ng kasalanan, di ba? Pero ang problema kasi niyan, kapag itong puki ng inang ilaw na to, nilapit dyan sa pader, maglalabasan na yung mga sumpa. Makikita nyo na yung mga sumpa. Tangina, ang pangit. Ay, nako. Ako una pa lang, kung kaya ko naman gawin ng tama lahat, umpisa pa lang, ginagawa ko na. Tangina. Hintayin pa yung ano. Ito. Meron pa to eh. Kita ba? Ang kinang ina niya ng dilim.
Ang malabo ah. Ayan oh. Hindi pantay yung ano, ceiling, itong gitna. Ayan oh. Yung gitna na yan. Ayan. Itong gitna na dugtungan, ito, yung sa may ilaw. Kita nyo naman, di ba? Hindi pantay. Kasi nga, yung masilya, kung inang ina, nakababa na. Ayan oh. Kita ba? Putang ina, ba't may ilaw eh. Ayan oh. Bakat ng masilya. Nakababa na siya na gano'n, oh. Bumaba na. Kaya yung gitna ng kisame na to, okay nang yan ang yan. Akala ko nung una, hindi pantay yung pagkakalagay ng board. Yung pala yung problema, nasa nagmasilya. Isa ka talagang, it's a prank! <laughs> Ayop ka. Pero, dati, yun ang ano ko eh. Yun yung ginagawa ko. Kung ano lang yung tamaan ng ilaw, katulad nito. Ayan. Ayan. Kung ano lang yung tinatamaan ng ilaw, yun lang yung aayusin. Pero sa akin, hindi. Putang ina. Una pa lang, tinatapatan ko na ng ilaw. Kasi napapanood nyo sa Facebook, yung mga, ewan ko kung ibang bansa, sa ibang bansa yun. Tinatapatan nila ng ilaw habang nagliliha. Puta, tama yun. Yun yung mga pang-solid talaga na trabaho. Kayo maniwala sa mga picture-picture, ito yung gawa ko, ito yung gawa ko. Okay na nga na, pag tinapatan ng ilaw, wala na. Estapa na. Tas yung iba niyan, mayabang pa. Mayabang pa niyan. Kwentuhan pa yan. Puka na nga naman yan. Tapos sa actual, wala naman. Kung tutusin, basic naman na talaga to eh. two thousand eight pa ako nagsimula magpintor eh. eighteen pa lang ako nun. Basic naman na talaga to kung alam mo na yung trabaho. Kahit nga inaantok ako eh, nagkukusa na yung katawan ko eh. Kumbaga, kabisado na ng katawan ko yung ginagawa ko. Kaya wala nang problema. Yung iba kasi puta, hindi na nga magawa ng maayos yung trabaho. Mayabang pa. Kupal pa. Siyempre, kainan na. Ulam ko. Hmm.
Hotdog. Hotdog ang pinabili sa'yo. Ang binili mo, potlong. Tanga ka talaga nun. Hotdog pinabili sa'yo, binili mo, potlong. Ayan na naman yung manok ko. Kakain pa lang ako, tumitilaok na eh. Ay, nako. Ito yung pinakamasarap na ano, panahon. Maulan. Correct. Mainit pero hindi ganun kainit. Ayan na. Ayan na yung mga manok. Mga panabong na manok yun eh. Huwag na na. Parang ang boring nun. Oh. Imbis na lumalaban ka, nilalagyan ka ng tare, imbis na nakikipagpaluan ka sa mga manok, puta, nakaupo ka lang maghapon dun. Hinihintay mo lang pakainin ka. Tapos titilao ka na lang pag wala ka nang magawa. Oh, narinig niyo? Ako narinig ko eh. Ewan ko lang kung narinig niyo. <clears throat> Oh, iba-iba pa yan. Iba-iba tono niyan. Iba-iba boses ng manok eh. Kupal din eh. Pagtapos siguro ng project na to, siguro mga dalawang taon pa to. <clears throat> Yung talagang tapos na tapos na. Yung pwede nang tumira yung may-ari. Mag-aalisan na yung mga trabador. <clears throat> O isa't kalahating taon o dalawang taon, mga ganun. Ang galing yun, no? Sa sobrang <clears throat> ay nako. Siyempre, puki ng ina. Di ko to binili. Di ko binili itong mga hotdog. Ginawa ko rito, luto ko to kagabi. Bumili lang ako ng kanin. Tapos, kumuha ako ng ketchup. <coughs> Doon sa tindahan. Kila Manang. Di nila alam. Tepe yung kanin. Nung nagsasandok na siya, doon na ako sumalisi ng ketchup. Kala ko kung ano yung nasa taas, puta, mga tubo lang pala. Ayan o, hotdog na may sandamakmak na ketchup. <coughs> Hmm. Harap. Ayan o.
Pinapabili hotdog. Binili potlong. Saan nga talaga nun? Hindi kasi ako pwede mag-video ng ano eh. Dire-diretso. Nakikita itong cellphone ko, hawak. Sabihin ano, nag-video ka lang. Wala sir, feeling vlogger lang. Sama ba? Joke lang. Pag nag-video ako rito, kukulangin yung oras ng break time ko sa alas dose. Kaya konting video lang, may piyok-piyok pa ako. Konting video lang, tapos maya-maya, tulog na. Idlip lang pala. Iba na pagtulog eh. Pagtulog dun sa bahay. Pag sa trabaho, idlip lang. two thousand eight pa ako nagsimula, di ba? Pintura. Nakasama na ako niyan sa ano, sa mga estapa finishing, mga solid na gawa, mga puliduhan, ganun. Kaya, yung mga trabaho mga mali dati, nung nag-uumpisa pa lang ako. Habang tumatagal, natututo, naitatama ko na. Kaya minsan pag napapangitan ako sa gawa ko, makakita lang ako ng ano, makita ko lang may hairline na guhit yung gawa ko. Yung mga pinagdaanan ng liha. Parang napapangitan na ako eh. Hairline lang yun ha. Kung tutuusin, madali ang solusyonan. Pag ganon, napapangitan ako sa gawa ko. Tinitignan ko yung gawa ng iba. <laughs> Napag-iisip ko, hindi pala pangit gawa ko. Hindi ko naman pinagyayabang. Kumbaga, yun kasi yung tamang trabaho. Kabisado ko na yung ginagawa ko. Kasi pag yung iba nag-uusap, oh ganito, ginawa ko, ganito. Ay, inano mo na. Parang ang, pag sila nag-uusap, parang napakahirap ng trabaho. Samantalang masilya, liha, primer, top coat, parang basic-basic na lang eh. Ang mahirap kasi yung varnish. May alam naman ako sa varnish, kaya nga lang <clears throat> hindi pa ako nakapag talagang gawa ko talaga. Kasi mahina ako nun eh. May hika kasi ako eh. Dati nakakalanghap pa ako ng mga lakar-lakar. Ngayon kaya pa naman, kaya nga lang hindi na ako tumatagal. Ayoko na.
Kung tutusin, ayoko na sana mag-construction eh. Kaya nga lang, yung tattoo kasi sa akin, mahina eh. Kaya kahit papaano, pumapasok pa rin ako dito sa construction, kahit ayoko na. Kasi wala akong magagawa. <clears throat> Kung hihintayin ko lang ng hihintayin ng mga customer ko sa pagtatato, wala. Minsan kasi, isang linggong wala, dalawang linggo. Minsan umaabot pa ng tatlong buwan. Diba? Hirap nun. Ang ano. Hirap pala ng ganito rin, eh, no? Magsasalita ka lang mag-isa. Sana hindi ito mapanood ng mga kamag-anak ko. Kasi parang nakakahiya eh. Kung mapanood nyo man to, huwag nyo na sabihin sa akin. Kasi mahihiya ako eh. Panoorin nyo na lang kung gusto nyo lang. Kung ayaw nyo, okay lang din naman. Wala lang, sabay lang tayo sa uso. Sa susunod, pag nagkapera ako, balak ko bilhin ano eh, computer. Tapos yun din, bablog din yun. Laro. Tapos gagawan ko rin yung anak ko. Kasi mahilig sa laro yun eh. Sa Roblox. Galing eh. Tapos pag nagkapera naman ako, iba rin. Sama ko rin yung anak ko sa ano, mga mukbang-mukbang na ano, muk-, mukbang sa nakakatakot na lugar. Basta maraming plano. Madali lang yan kapag may hawak ka ng pera. Pero pag wala kang pera, <laughs> puro plano ka lang muna.
Masarap katrabaho yung, masarap katrabaho yung mga ano, mga pulido gumawa, mga solid magtrabaho, tapos mga humble pa, hindi pa mayayabang. Ay, yung masarap kasama. Hindi ka na mababad trip, matututo ka pa. Meron kasi rito, matanda na siya eh. Mga singkwenta na siguro mahigit. Nakita ni Foreman na ano, parehas daw kami ng style ng ginagawa. Kaya nga lang yung kanya, palpak. Kasi yung mga kantuan, mga sulok-sulok, yung mga kilikili ba, yung mga ganito, mga ganyan, mga ganyan. Diba? Ayan, mga ganyan. Namumuo raw yung pintura. Baby roller daw gamit. Eh, baby roller din gamit ko. Pinakita ko sa kanya kung ano yung ginagawa ko. Ayun. Sabi ko, Por, hindi naman ako ganun gumawa. Tignan mo tong gawa ko. Yung ginagawa niya siguro, makapal yung pintura. Nagtutulo daw kasi yung pintura eh. Kinakapalan niya yung pintura doon. Okay lang naman yun, basta balasahin maigi. Ikalat mo, ikalat mo yung pintura. Hindi naman isang mano, isang patong, isang coat, uubra na agad yung kulay. Dalawang mano, uubra agad. Pwede ka pa dyan tumatlo kung tutuusin. Hmm. Ang galing ng ketchup eh, oh. Parang di na nauubos. Sobrang dami. <laughs> Na, tama na. Manonood na ako ng pelikula. Movie recap. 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 Hi, Reka! <laughs> Hi, Corey!